Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay tatawagan o pupuntahan ng partner mo o ng mahal mo ngayon mismo? Lalong-lalo na na hindi na kayo nag-uusap ng dalawa at hanggang ngayon ay wala pa rin kayong kontak sa isa't isa. Gusto mo ba na ikaw ay pupuntahan o tatawagan niya ngayon mismo? Gawin mo lamang itong simple at epektibong ritual na ituturo ko sa inyo at palagi ko itong sinasabi sa inyo na dapat palaging buo ang tiwala nyo sa mga ganitong pamamaraan at dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At madami pong nagtatanong kung pwede ba nagagawa ng ritual kahit ilang ritual sa isang araw. Yes po, pwedeng pwede kahit ilan pa ang ritual ang gawin nyo sa isang araw ay wala pong problema as long as naniniwala kayo sa mga ganitong pamamaraan. At kung matapos mo ang ritual ay ibaliwala mo lang, huwag mo itong isipin, ibaliwala mo lang nang ikaw ay mamangha na lang sa maging resulta nito. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng papel at panulat kahit anong kulay at pagkatapos ay isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng 3 beses, pangalan at apelyido niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, hawakan mo muna ang papel, titigan mo ang pangalan niya, mag-focus ka at mag-concentrate. At ibulong mo lamang ito, pangalan at apelyido, ako ay iyong pupuntahan at tatawagan ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos ay kumuha ka lamang ng kahit kaunti na laway mo at ipahid mo ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido pagkatapos mong ibulong ang spell. At pagkatapos ay tupiin mo ang papel kahit 3 tupi at pagkatapos ay ilagay mo ito sa likod ng case ng cellphone mo o di kaya sa bag mo o sa wallet mo at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam at itago ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong ikaw ay tatawagan o pupuntahan niya ngayon mismo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.